Magandang hapon, mga ka-farmers. Pahinga muna tayo ng konti, mga ka-farmers. Napagod ang inyong ka-farmers. <clears throat> Nagdadaras po ako ng pilapil, mga ka-farmers. Eh, <clears throat> naalala ko yung aking mga kambing, hindi ko pa pala pinapakain. Ano na, nasa alas 2:30 na ata ng hapon. Kasi hindi ko sila nailabas kanina dahil yung kung saan ko sila pinapakain, eh, nag-spray sila ng mangga, kaya hindi ko mailabas, mga farmers. Ito, pagkatapos kong nagdaras ng pilapil, magsasakati na naman tayo, mga farmers. Hindi ko na nakunan ng video yung pagdadaras ko kanina dahil <clears throat> wala sana akong balak mag-video kanina. Eh, naalala ko, wala pala akong upload ngayon maghapon. Yung mga Japanese na yellow corn ko, ayan na sila, mga farmers. Ayan na sila, mga farmers. Yan na yung mga Japanese yellow corn ko. Yan, ay ano lang yan, butas-butas lang yan nung maliliit sila. Dala ng <clears throat> kanilang paglaki. Yan. Mga farmers. Yan na sila. Mga farmers. <clears throat> Ilang araw na lang, mga farmers, harvest na tayo. Pasensya na, mga farmers. Wala yung lopman ko, yung bunso ko, wala. May pasok na sila. Ako lang yung mag-isa, kaya walang umahawak dito sa cellphone. Yan, mga farmers. Walang umahawak sa cellphone.
Ano, so. Ilan lang yung pilapil kong maruming ito, mga farmer. Nasa tatlo o apat. Natapos ko na yung dalawa, dalawa na lang. Eh, ayaw kong darasin ito, mga farmer. Sayang yung damo. Pinapakain ko sa mga kambing at kalabaw ko, mga farmers. <clears throat> So, ganyan lang ang buhay. Ganyan lang ang buhay ng farmers. Kahit pagod, konting pagod, tiyaga, pananalig sa Diyos, yun ang number one, mga ka-farmers. Kasi kami mga farmers, minsan nakikisama lang kami sa panahon. Minsan, hindi mo <laughs> alam kung aani ka ba, kung kikita ka ba, o tatabla ka lang. Kung minsan, panay tabla, yung pagod hindi nakalitaw. Pero sa awa ng Panginoon, basta may pananalig at may tiyaga ka. Sabi nga, kung may tiyaga, may ilalaga, mga farmers. Yun lang, mga farmers. Lagi natin tandaan na ang binibigay ng kalakasan ng ating Panginoon sa ating lahat ay gamitin lang sa wasto at huwag maglamang ng kapwa. Darating at darating ang araw, itataas ka ng Panginoon, mga ka-farmers. <clears throat> Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, "I'm proud magsasaka." Goodbye, mga farmers.